Ibinunyag ni Pauleen kay Mayor Vico viral. Pauleen Luna may prangkang pahayag laban kay Vico Sotto. Isang tahimik na umaga ang biglang nabalot ng ingay online matapos kumalat ang isang Instagram story ni Pauleen Luna Sotto. Isang post na hindi inaasahang magpapaintriga, magpapataba ng puso at magpapatanong sa publiko kung ano nga ba ang tunay niyang nais iparating. Wala naman raw clue, walang paalala, walang kahit anong ingay sa una, pero sapat ang ilang segundo ng kanyang I G clip para magising ang netizens. Sa video makikitang nagsasalita si Pasig City Mayor Vico Sotto sa harap ng mga estudyante sa isang talk tungkol sa good governance. Pero hindi ang event ang pinag-uusapan ngayon, kundi ang mensahe ni Pauleen. Ayon sa mga netizens, marami raw ang nag-react at nagtataka na parang may ibang meaning ang tono. Marami rin ang nakiusisa at nagtungo sa Instagram ng aktres upang malaman kung ano ang laman ng caption na nagtrending para magising ang karamihan. Habang patuloy na lumalabas ang screenshot online, mas lalong naging interesado ang publiko. Lalo na't kilalang very private ang blended Sotto family pagdating sa ganitong klaseng post. Sa event na pinamagatang, A Student Engagement with Han, Vico Sotto. Makikitang todo tutok ang mga estudyante habang nagsasalita si Mayor Vico tungkol sa pagiging tapat, malinis at makataong lider. Ngunit ang lahat ay tila huminto nang makarating ang susunod na bahagi ng I G story ni Pauleen kung saan ang mismong caption ang naging sentro ng usapan. Thank you to our dear Vico for visiting W R to talk about good governance. You've made such a big impact on the girls, and they are so fortunate to be able to pick your brain this morning. Agad itong umani ng libo-libong reaksyon. Hindi lang papuri kundi dahil sa lalim ng pagkadama ni Pauleen sa ipinakitang dedikasyon ng kanyang stepson. Mistulang naging isang ina ang nagsasalita, proud, hanga at dama ang kabutihan ng puso ni Vico. Kasunod nito, nagpost si Pauleen ng isang napaka-sweet na litrato na si Tali, nakataas ang mga kamay para yakapin si Vico. Tila hindi mapigilan ipakita ang pagmamahal ng isang nakababatang kapatid sa kanyang kuya. Look at very proud little sister. Thank you again, Vico Sotto. Dagdag pa ni Pauleen sa baitag ng Instagram account ni Mayor Vico. Para sa netizens, isa itong nakakataba ng puso na makitang close at magkakasundo ang pamilya ni Vic Sotto. Na kung saan ama ni Mayor Vico Sotto kay Connie Reyes na asawa naman ngayon ni Pauleen Luna. Komento ng madla.